Sa mapagpalang araw po, mga kalingap, mga kababayan natin, mga suking Padinaw, may gumagalaw shout out po Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab. Ate The Vlogs, ngayon po, nandito po ako ngayon sa bahay, hindi tayo makaalis kasi maulan, ano? Ayan, grabe ang ulan, no? Ang bulos ng ulan, yan. So, ito, yan po. Ay, shout out po Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Ate The Vlog sa patuloy niyong pagsuporta sa kanilang YouTube channel. And pakisubscribe po ang aking official YouTube channel, Jose Francisco. Sa hindi pa po nakapag-follow, di pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo, like and share po, mga kalingap, mga kababayan natin. Yan, mga kalingap, mga kababayan natin, hindi kami magulo, shout out po. Yan po, ito po, maulan na ngayon. Yan, may tao doon. At yan nga po. Grabe ang ulan, ano, kahit maulan dito sa Daet. Yan, maulan dito sa Tulay ng Lupa. Yan, ito po yung bahay namin, no. Yan si Ate Rupa, yan. Yan sila Mama. Yan po, mga kalingap po, si Mama. Nakahiga-higa pa lang. At medyo maulan, hindi tayo makapagtrabaho kasi wala pa naman tayo. May hinihintay lang po ako, mga kalingap, ano, may hinihintay po tayo. Ano, hindi makapagsunog ng basura, susunugin ko po yung mamaya. Ayan, oh. Susunugin po yan. Yan. So, yan, mga kalingap, si Ate Rupa. Oh, hello, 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 hello.
May gagawin ako.
Oh, saan ka punta?
Dito. May gagawin.
Anong gagawin mo?
Walis.
Walis! Saan?
Sahig.
Sahig! Wow! Yan, mga kalingap, oh. Housing Award, Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Ate Eden Vlogs. Yan, dito na po ako, mga kalingap, oh. Yan, oh. Yan, oh. Si Ate Rupa, oh. Oh, ala, ala. Ala. Yeah. Ayan.
Yan ang walang tambo. Pud na. Pud na.
Yan, mga kalingap, pudpud ng tambo. Wala nang pambili, oh. Wala po kasi pambili ng tambo. Yan. To, to, to. Yan, mga kalingap, oh. Nagwawalis na, oh.
What? Mama, hinog na. Ay, ito. Oh.
Natukoy na yung tinago ko dun. Tinukoy na yung tinago ko dun. May sundang ba ka dyan? Sundangin mo.
Na.
Ayan oh. Nahinog na yung kakao. Ayan oh. Ano yan?
Kakao.
No?
Kakao.
Ah?
Kakao.
Ano yan?
Kakao.
Kakao? Kakao daw po oh. Kumakain na naman si Ate Ropa. Wala talagang kabusugan. Yan, natukoy yung itinago ko doon na ano, kakao. Tinukoy po niya.